Isang backpacker nagpunta sa Asia, nag-uwi ng linta na may 3 pulgada ang haba sa loob ng kanyang ilong. Ito ang souvenir na walang may gusto. Ang linta na inyong nakikita na may 3 inches ang haba ay nakalusot mula sa British border control at nakapasok sa UK habang nakatago sa loob ng ilong ng backpacker na si Daniela Liverani. Si Liverani ay naglakbay sa Southeast Asia itong taon at nagkaroon di umano ng problema sa madalas na pagdugo ng kanyang ilong. Dahil inakala niyang ito ay isang sumabog lang na blood vessel, umuwi ang 24-year-old sa Scotland at hindi na masyadong napaisip. Nang napansin niyang may nakalabas mula sa kanyang butas ng ilong sa kanan, hindi rin siya naalerto at inakala niyang ito ay isang blood clot. Hanggang sa noong isang linggo nang nasugod siya sa isang ospital, kung saan nadiskubre niya na ang blood clot pala ay isang buhay at humihingang linta na hinihigop ang kanyang dugo at kasing kapal ng kanyang hinlalaki. Matapos ang isang masakit na removal process, naligtas din si Liverani na ngayon ay nagpapagaling. Paano niyang hindi napansin na may 3 inches na harang sa kanyang ilong?